<laughs> Pero teka nga, meron ako kasing, may nag-text kasi sa akin, nagtatanong siya ng legal advice.
Jason.
Si Myla C.
Yes.
Ng Marikina City. May karapatan pa rin ho bang humingi ako ng sustento sa ama ng anak ko kahit may bago na akong asawa?
Meron. Meron. Under our family code, maski may bago kang asawa, as long as acknowledge, maski hindi acknowledge ng tatay, ma-prove lang na may
Oo.
Anak mo yun.
filiation sa tatay, may karapatan kang
Oo.
Pero paano yung prinsipyo kong na he who comes to court must come to court with clean hands?
humingi.
Halimbawa, hindi ka naman legally separated or hindi ka naman annulled rather. Kasi kung kahit na legally separated ka, di ba, hindi ka pwede mag-asawa
Yes.
Yes.
kung hindi naman na dissolve yung first marriage mo.
Yes.
Eh, pwede ka pa rin bang humingi ng sustento doon kung may kinakasama kang iba? Eh kung balikan ka at idemanda ka ng adultery kasi hindi pa dissolve yung marriage mo.
Mm.
Well, it does not, the child is not supposed to be a victim.
Otra cosa yun. Part of it. Oo.
Oo. So entitled pa rin siya to support. But ang gagawin ng korte, i-determine kung ano yung sapat.
Mm.
Depende sa kakayanan ng tatay.
Mm.
Yung original father, kung kaya niya magbigay ng support, no? And usually yan, dapat all the way up to makatapos ng pag-aaral yung bata.
So kahit na halimbawa may bago kang asawa, na yung asawa mong bago ay capable na gumastos para doon sa
Ah.
Yes, tapos
anak mo dahil hindi niya naman anak yon.
Oo.
oo, titignan rin yung kapasidad of the father to provide for his new family and that of the old. So, kailangan
Ah.
So kung halimbawa may new family na yung lalaki, tapos syempre meron din siyang anak doon sa bago niyang pamilya, sino ang priority doon?
ang korte mag Yes. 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 Hindi, ang lalabas niyan, ang pagtingin diyan, the court will look at the situation of the first child, di ba? Yung
Kasi pareho legitimate yung lalabas, di ba?
Oo.
parehong
Legitimate. Kasi halimbawa, first marriage yung isa, na-dissolve yung ano, nasa kanya.
yes. Yes.
So, legitimate that time na pinanganak yung bata.
Yes.
Ito naman ngayon, nasa bagong family niya, legitimate din dahil bagong asawa niya na kung dumaan sila sa annulment.
Yes. Oo. Yes, ang klaro lang sa ating wills and succession sa civil code is with regard to inheritance, no? With regard to support, dapat halos pareho 'yan.
Hmm.
Kasi with regard to inheritance, may pagkakaiba yung legitimate at illegitimate.
Yes.
Eh, pero sila, pareho naman silang legitimate.
Yes.
So, ang inheritance pa rin nila, pareho pa rin, di ba?
Pareho pa rin. Yes.
Now, with regard doon sa support, since the other one is living with the mother and with the new family and with the new provider for the family, while he lives with a new family together with the same, with the legitimate children naman doon sa new family.
Oo. Oo. And then the father. Yes. Oo. Oo.
So, ang Ang pagbibigay ng priority, paano?
Halos equal yan. Kaya nga importante ang court.
Eh kasi halimbawa sasabihin nung ano, eh ako, I have to provide with my children dito sa new family ko, sila dapat kong i-priority dahil ikaw naman, meron ka naman din pamilya mo.
Children.
Hindi, kaya nga importante ang court na magdidesisyon yan.
Mag-decide.
Hindi pwedeng idaan sa, well, pwedeng idaan sa pag-uusap yan kung magkakaroon ng kasunduan, well and good,
Mag-decide.
Out of court settlement.
Oo.
out of court. Pero kung hindi, ang court magde-decide kasi kailangan pagbalansehin yung dalawang pamilya eh.
Oh.
Oo.
Based on yung kakayahan of the father.
Capacity of the father to support.
Hindi yung nanay, ah.
Support. Yes.
Oo.
Yung nanay.
Pero it's a different story kung halimbawa yung new partner mo will legally adopt the child.
It doesn't matter. Kailangan, yun, dagdag na yun, di ba?
Oo.
That, yung legal adoption,
Pero kung na-adopt na niya, kailangan pa rin ba niya humingi, okay pa rin na humingi ng tulong from the biological father?
okay pa rin. Dapat pa rin. Oo.
Kahit na adopted na yung, sinasabi ni Angel, kahit adopted na yung bata, pwede ka pa rin humingi ng support dun sa talagang
Yes. Ng bagong tatay. Humingi. Yes.
Ah.
biological father.
Pwede pa rin.
Biological father. Pwede pa rin.
Tsaka kasi may consent din naman ng biological father yon dapat pag inadopt, di ba?
Oo.
Oo.
And usually yung adoption naman, kung pumapayag, eh, tinitignan rin dyan yung inheritance from the new father eh.
Ah.
So, pag adopted ka, considered legitimate ka ng Yes.
Oo, so the same share pa rin ang makukuha mo.
Maganda po yung wisdom ng batas, ano, na the child should not be a victim of the circumstances.
Oo.
Yun yung nakikita ko sa usapan natin ngayon, yung talagang
Dapat naman talaga eh,
Hindi.
focus tayo sa bata.
kasi hindi naman, wala namang kasalanan yung bata
Wala namang
Walang
eh,
kinalaman yun eh.
kasalanan.
di ba? Kaya lang, that's the problem with regard to being illegitimate. Kasi if you are illegitimate, let's say you were born out of wedlock,
Marriage.
Wedlock. Oo.
and then merong legitimate na family yung ano, ang illegitimate will only get half
Half
Half.
of the
of that legit of
Whatever is getting the
inheritance of the legitimate, diba?
a legitimate child.
So hindi, kaya lang, one way or the other, ano pa rin siya, nag-suffer pa rin siya nun dahil although hindi niya naman kasalanan, but still, dahil out of wedlock yung pagkakakasal, pagkakapanganak sa kanya, ganon ang nangyayari.
Yes. Oo. Oo. Anak siya.
Ang dami ano dyan. Alam mo, one of the most interesting subjects sa law is the rules on succession.
Wills and succession. <laughs> Yeah.
Kasi ang daming bilangan yan eh. Tsaka ang gulo.
Oo. Ang gulo.
'Di ba, no? Ang daming away sa ganyan eh.
And yan ang kwan nakikita usually ang nagkakaawayan sa pamilya pag pinag-uusapan ng
Oo, pagdating sa mana.
Oo, mana.
inheritance.
Mana.
Totoo.
Mana, diyan na nag-aaway dahil maraming mga naghahabol kung minsan. Hahabulin yung ganito, habulin yung ganon. Tapos later on, yung pamilya na kawawa. Alam mo, kagaya nun, Kong, meron ako alam, asawa naman. Pinakasalan niya yung isang lalaki. After niya na pinakasalan, in-eject siya, namatay yung lalaki kasi mas matanda sa kanya.
Oo.
In-eject siya ng family.
Dahil ayaw dun sa ano, mas bata eh.
Ayaw.
Mas bata, yes.
Parang feeling nila gold digger or something.
Gold digger, oo.
Oo.
Ngayon, ginawa, in-eject nila. Talagang hindi na nakapasok, hindi nakuha yung gamit, hindi naman siya makapagkaso.
Wow.
Kasi wala naman pera yung babae.
Wala naman siyang...
Wala na iwan sa kanya eh.
Oo.
Wala natira sa kanya eh. Kinuha lahat ng family nung lalaki na namatay. Kaya ingat din sa mga ganyan. Lalo na pagka alam mo na
Yan ang mga gusto ng mga abogado.
o kaya may mga prenuptial agreements na ngayon yung iba.
Oo.
Di ba? Yung mga prenuptial na yan. Ay, nako.
O sige, sasabihin ko na lang kay Myla kung yung advice mo sa kanya na pwedeng-pwede pa siyang humingi ng sustento sa daddy ng kanyang anak.
Yes.
La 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 la.